Magandang hapon po mga FarmVin. Ngayon po ay ano, two twenty po ng hapon. Andito po tayo sa bayan po ng Tagkawayan, sa palengke po. At tayo po kadi-deliver lang po ng ating talong. At diretso na tayo utoy sa ano, Tayabas po. Ano toy? Kasama natin si Bayaw utoy.
Sa
Bayaw King, utoy. Bunso ay lungkot. Si Kuya po. Oh.
tulog na agad.
Utoy, si Bayaw kumpare.
Bayaw na kumpare pa ano.
Oo, oh, yan. Ah, si ate mo na dyan.
Nandun pa, nabili ng tsinelas.
Wala pa po si mami. Nabili pa ng tsinelas yung mag-ina.
Doon tayo kuya.
Salamat po kayo tayo, nakahiram tayo. Asan ba si ate mo? Ay, tara. Utoy, may karang utoy. Yan po yung dalawa oh.
Nabili ng tsinelas.
Sukat mo nga ito.
Pinapakayaw ninyo?
Ha?
Pinapakayaw. Ah, si mami, me.
Hindi. Tingnan mo daw kung kasya.
Gandang hapon.
Hello po. Tingnan mo kung kasya. Kay Tutoy.
Ah, si ate, oh, nasukat po. Utoy, sukat daw. Tsinelas. Ano daw? Ano?
Yan na, yan na ako.
Yung isa, kumuha niya.
Ano na? Utoy.
Huwag ng konti.
Ay, tali pa.
Ha?
Hindi, ari. Yung isang paa, utoy.
Wala na daw kang maliit.
Ano ka spider, utoy, ah. Ano, utoy? Malaki.
Pwede na, malaki.
Malaki pala, me.
thirty-two.
Oo.
Ay, thirty-four yan eh.
Yan.
Kay Utoy baka kasya. Uy.
Ay, mas isang laki lang yan.
Hindi, pares yan.
Naambon, utoy.
Malamig, ano kuya?
Malamig ang biyahe natin, ah.
Pero sa mga daan.
Pag kayo pinasa Tagkawayan, ganito po, maugog, maugtol.
Dito kayo.
Oo, utoy.
Oo.
Aba, ay ingat po, tagilid po, oh.
Ah, bang ibi, bang ibi.
Ay, tagilid.
Ala, Diyos ko, tagilid ng karga, tataob yan.
Ay. Ingat, ingat po. Ah, ah.
Sininyasan mo to eh?
Hmm.
Ha?
Tagilid.
Kita ka man nun.
Kita eh.
May nakagayon.
Kita na yun sa side mirror.
Ano yung ganun, utoy, yung karga nun?
Ewan ko anong karga nun.
Simento, ano, utoy?
Baka may mga, hindi.
Hindi.
Ano?
May mga ano yon yung sa
Tayo.
Ha?
grocery.
Mga grocery.
Ay, grocery. Tagilid po, ay, ah, ah, ingat.
Kung mabigat yun, tumba na yun.
Pag hindi bigas, parang bigas ko eh.
Ah, ah.
Kung bigas yun, tumba na yun.
Mabigat yun sa ano.
Bagay.
Sa ibabaw, ang bigas ano, toy? Hindi naman.
Ano kaya yun itigil at ayusin?
Ay, uling yun, utoy. Uling ang taas ay.
Uling pa saan yun? Pa, pabikol, uling. <laughs>
Uling, utoy, uling.
Di mga ano yun?
Uling, pabikol.
Ano yun? Mga Chicheria yun.
Ah, si Chiria. Mga nuba, ano, toy?
Mga noodles.
Cheese cal.
Ibabaw. Cherry ang nakabandel.
Cheese cals.
Hmm. Kalchis. Dito na po tayo sa Tabugon po.
Oh, kuya. <laughs> Hindi. Aba, nakaway din eh. Calauag na po tayo.
Hindi nakatingin ng pag ng hipon doon sa pagsako. Wala naman tayong cooler styro eh. Dami nabili eh.
Mangangamoy lang.
Ngangamoy nga lang.
Maganda may lalagyan.
Cooler sana.
May cooler pag doon ka na na maliit.
Ayun ang manok, nasa wire. Yun. Ang tataas na po ng ano, poste. Dito po ay nabaha, kaya nilalagyan nila yan. Buhos, utoy. Lalagyan ng buhos, hindi. Nagbubuhos. Nagpupurma ng bubuhusan. Oh. Ah, baka tayo mabagsak ano ito nung na tayo na yun. Nagbubuhos. Kaya, magandang hapon. <laughs> Ah, lalaki ng bakal eh. Nagbubuhos. May nahatak ah. Are po. Yan ang bakal oh. Oo, doon nilalagay sa taas yan. Tapos bubuhusan doon. Limit. Ah, pagkakahaba na pala nito. Ah, pagkakadaming inumin naman nila. Walang... Oo. Mountain Dew. Ah, ah. Pagkakadaming inumin ng mga nagawa dito. Suportado ng soft drinks pala yung mga yun. Yan na po yun yung nabuhusan na nila. Oo. Ayan, tibay po na yan. Yan, ang kapal po ay. Oh. Ah.
Ay, hindi kaya. Ah, pagkakadami na pala nagawa. Ah, dami oh. Finished product po. Traffic po dito sa Lopez. Bagong open po itong ano, L C C po, oh, yan oh.
Oo.
Malawak din po oh.
Sarap mamili dyan.
Parang yan yung L C C Naga dati, ano, malaki. Parang lubog na ngayon, L C C Naga, ano. Gawa ng S M pumasok. Jajackpot ulit sila dito, wala pang S M ay. Ano?
Ayos, tama-tama yan. X C na yan.
Bago oh.
Ang laki pala.
Ang daming mura siguro dyan, kaya ganyan.
Oo.
Mm. Oo, crowded ng tao, ano.
Oo, tama. Ang dami agad na miling mga appliances, oh.
Dami. Hmm.
Oo nga, ano.
Ang dami siguro sale yan.
Marami.
Palimang araw na yan eh. Nung isang araw pa nag-opening yan.
Ah, nung isang araw pa ba?
Oh, punong-puno.
Ang dami.
Ang daming ano sa counter, oh.
Pila ang counter ay, oh. Jacket ko ah.
Ay, jacket ito eh. Dagat na, oh, laki po ng tubig. Nasa Gumaca na po tayo. Traffic. Yan, medyo madilim na po mga FarmVin. Nakakapag lakas po ng tubig.
Dapat tayo.
Yan, ah. Kakain muna tayo. Kakain muna.
Magandang gabi na po mga FarmVin. Ngayon po ay ano, five forty ng hapon. Dito po tayo sa tabing dagat po. Ganda po sana kung maliwanag pa, ay kaya lang po ay medyo padilim na po ay. Yan lakas po ng tubig. Yan oh. Medyo ano po ang panahon, mahangin po. Naambon. Dito po lagi tayo nakain kapag ka nabiyahe po tayo. Kahit po mga biyahero, nakain po dito. Ah, si ano ah. Ay! <laughs> Taga atin yun. Dito po sa Mama Lita Eatery, sa Gumaca po ito. Kapag ka bibiyahe po kayo, pwede po kayong kumain dito sa ano, tabing dagat po sa Mama Lita Eatery. Kaya si Otoy oh. Ano Otoy, nag-order na kayo?
Ah, na.
Order kayo Otoy. Nahulog yung bag ko. Dumi eh. Balunan po, tsaka bangus.
Nabitawan ni Otto sa buwan.
Yan po sinigang. Masarap po yung sabaw dito oh. Sinigang.
Di palagay mo sabaw.
Kain po.
Ay,
Ayan.
Biyahe na po ulit tayo. Dilim na po. Para po ay dagat eh, sa mga nari.
Oh!
Ah, lakas ano.
Oo!
Ah, yan.
Oo!
Nalabas nga oh.
Oo!
Ah, lakas ng ano, alon.
Oo!
Nalabas po sa ano oh. Yan.
Oo!
Nalabas sa pinakang pader yan. Abot dito sa atin.
Bagyo ata, no?
Pati muna na po tayo. Lahat po na.
Ito, Jollibee, oh, oh. Yan, ganda na kaya. Oh. Ganda no. Dito na po tayo sa Grand Central po. Sa S N R. Dito po.
Ano pang account number nun?
Yan.
Hindi ba, are, are, are.
Hindi yan. Dito po tayo pinapunta nila Nini po, Nini Sara at ni Utol Anthony. Dito daw po tayo magkikita sa S N R. Kaya lang, wala pa sila. Yan po yung malaking ano na building na yan. Eh. Kuya, ano, okay ka lang Utoy? Ay, si Kuya po. Medyo nahilo Utoy.
May ano ata si King?
Utol. Bayaw.
Laman ng Gcash.
Utoy.
Hello po.
Gabi na.
May naman ba, Gcash?
Limang oras po. Ate.
Hello po.
Gabi na. Utoy.
Oh, hello po.
Tulog si Bunso po. Kuya. Nahilo po si Bunso. Oh. Mahintay po tayo. Ano? Pupunta na po tayo doon sa loob.
Dito.
Pagkakadami po din ng gamit. Di po kayo mamili. Tamang-tama sa Pasko.
Eh, merong ano, bawal mag-record dito.
Ano? Bakit ba?
May ganun.
Hindi ah.
Yan ba? Ha? Oo, display yan.
Ayan, ang lamig. Electric fan. Ah, si <laughs> Utoy. Ang ganda si Utoy. Ut Utol, kumusta Utol?
Ayos na kuya, ayos naman na.
Ah, si Kuya Bombay, Utoy.
Ay, hello po.
Ay, tatagalan ko ari.
Ha?
Ang miss kita ay. <laughs> Sino kasama mo, Utoy?
Ay, si Datsara, naal din, nabili din.
Ah, doon. Ay, oo.
Sa iyo.
Ah, si Bombay, Utoy. Si Bomboy.
Nagkawatak-watak na, hindi ko na kung nasa na.
Ah, si Utol, is nasan?
Nag-uuli sila, nag-uuli. Ta.
Ah, nag-uli.
Dito ko sa
Ah, si Utol Bombay, Utoy.
Ay, hello po.
Gahanap ng Bonakid do.
Nasaan ba?
Gahanap ng Bonakid.
Nini, ari, o, kasiping mo.
Ayun mo dahil ko.
Oo nga, kuya.
Meron, pwede dyan. Ah, pagkadami po din eh. Bilihin, ano.
Walang lampin.
Wala.
Lampers.
Pamper.
Kay Nini Utoy, ano? Alin?
Yan ang gusto ko, tayo lala sa dito.
Ah, pagkadami.
Sa may,
Ayan po, mga sabon oh. Ah, pagkalalaki.
Ano? Ayan, sorry. Baka mas mura dito.
Ayan, pampers, yan po oh.
thirty-nine?
Ha?
five thirty-nine.
Baka mas mura dito.
Ilang piraso ito eh.
Wala nga lampin.
Tuyog na kay lumayo.
<laughs> Lampin.
Totoy.
Huwag kang lumayo ba?
Magkakahanapan tayo niyan, Utoy.
Yan, di ba? Oo, yan ang gusto ko.
Ha?
Utol.
Malamig nga. Nag-jacket ako.
Kumusta, Utol? Utol.
Kaya ang jacket ako mga
Oo.
Uy.
gumawa ko.
Oh. Bawal ko Alvin ng ano di.
Kumusta, Utol?
Ay, yan.
Kumusta?
Bawal dito yan, sabi ko sa'yo yan.
Oo, bawal kuya.
Ah, ayan. Dito na po tayo sa bahay po ni Utol Anthony po. Ah, tayo po ay kagigising laang po. Gawa ng kagabi po ay tayo pinasa Lucena. Iya ay nung nagkita-kitaan po hindi na po nakapag-video doon sa S N R. Ah, uh, si si Bunso, Utoy.
First time mo makapasok doon, ano?
First time namin pong makapasok, ayan, lalaki po ng tinda. Yung po pala galing ibang bansa. Natuwa nga si Bayaw, ano yun? King, Utoy. Bayaw Winson, Toy.
Ubos ang milyon mo doon.
Ah, si Bunso Kuya, yan, Me.
Pumasok ka. Sabi nga ni tatay, kahapon, ay, kailangan dito may dalang isang truck.
Yan. Ate, yan, si Nene, ayan po. Dumating din po si Nene April Joy po. Yan, siya kasi ate yan. Dumating po kanina ding madaling araw po. Ay, ay ayos po ang ano, kami po ay ano, nagkwentuhan, tapos po ay nagkainan po doon, nagpamerinda po si Nene. Happy happy birthday nga pala kay Nene Sara, ay wala din po ngayon gawa ng pumasok po. Kasama po ng mga bata. Si Utol Antonio man po ay nasa Linang po, gawa ng may patrabaho din. Ay maya-maya po, makikita-kita po ulit kami at pagkatapos po naman ito ay kami po mamamalengke naman. Papasyal po sa mga lulahin. Yan. At katatapos lang po natin kumain din, nagkain na po tayo. Ayun po, bali hanggang dito na lang po ulit ang ating video at mamaya-maya po ulit i-update po kayo. Yan, bye-bye po muna mga FarmVin. Ingat lagi, ingat bless po. Peace.